Ayan ka-chubs, yung Christmas light ko, namamasko na sa inyo. Simpleng paglalambing lang, malapit naman na magpasko. Bale, lambing ko lang sa inyo, mag-subscribe lang kayo, mag-like, tapos mag-share. Ayan lang, nangangaroling na sa inyo yung Christmas tree ko. Ayan. Tapos, dito sa labas, tingnan natin yung aking mga halaman na inayos ko. Bagong dilig kasi. Ayan. Yan, namamasko din po sila sa inyo. Like and subscribe lang, mga ka-chubs. Pasko naman. Ayan, nakakatanggal ng stress yung mga halaman pagka ganito yung natatanaw mo. Ayan, kay sarap lang sa pakiramdam ba. Kung isa ka rin sa plantita, ramdam na ramdam mo yan, ka-chubs, na ganitong pakiramdam kung may mga halaman kang ganyang alaga. Pagkagising mo sa umaga, yan kagad yung makikita mo ang mga halaman mong ano, matataba at inaalagaan mo. Ayan. Ito, bagong bili kong rose, mini PT. Ayan sila, ito pa. So, naglalambing lang ako, Pasko naman. Mag-like lang, mag-subscribe, saka mag-share. Dahil napakasarap sa pakiramdam, ka-chubs, kung tayo ay kung sarap ng pakiramdam natin kung tayo ay may halaman na ganito. Ayun lang, salamat, salamat. Mag-subscribe lang kayo, namamasko lang po. Ayun lang, salamat, salamat.